Nawarak yung ring. Tignan nyo mga kababayan. Ipatayo nga natin to. Buti hindi nabasag yung glass niya. Pati yung ano, yung pangkisami natin, nawarak o natumba. Allah. Lumipad. Ha? Oo, bubong ni ano, Kuya Terso. Ay, naku po, wala na akong saging. Diyos ko po. Nabuwal yung santol natin. Hala, lahat ng saging. Sayang, oh, nabali-bali lahat ng saging. Sayang yung sampalok, oh. Sana hindi mamatay. May bunga yan. <laughs> Asim. Kararating lang po ng uh, Team Daddy Frankie. Galing sa Anda, Pangasinan. Natrap nga po kami. Check natin kung ano nangyari. Nawarak yung ring. Oh. Tignan nyo mga kababayan. Ipatayo nga natin to. Buti hindi nabasag yung glass niya. Hala. Musta kaya itong mga sasakyan dito, no? Oh. Ibig sabihin, mas malakas dito. No? Lahat ng mga kawayan namin, guys. Oh. Itayo natin to, itayo natin. Tulungan nyo ko.
Kaya lang, guys, kunin ang tanggalin ko to. Mga bato.
Hindi na, hindi. Ay, sa ilalim, oo. Hindi kaya nabagsak-bagsakan itong mga sasakyan? Tayo natin, sayang. Pero okay pa to, papalitan dito, rim, ay ring.
One, two, three.
Pre, daganan mo na doon.
Dito, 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 dito. Dito, dito, dito.
Ayan, I idagan dito yan mga ano. Dito.
Sa dulo, sa dulo, sa dulo.
Patumbayan dito.
Madami, madami na. Ay, labadam. Huwag mo muna.
Yan.
Angat natin ang konti. Angat, angat niyo pa, left. Ay, pa. Pa, pa slanting, pa slanting. One, two, three. Isa pa, one, two, three. Ay na. May nakaano pa rin, may nakaano pa rin. Hindi pumantay. May meron pa sa gitna.
Ito, ipatong natin dito. Di ba, pagdating ni Foreman bukas, wala naman ang bagyo. Gumagalaw pa rin. Lahat ng talong, nawarak. Itong kotse, walang bumagsak.
Ha? Mabuti, wala tayong naipatong dyan sa ano. Wala tayong nailagay sa... Ang galing mo. Wala tayong nailagay sa silong ng... Uh, buti wala tayong nailagay sa silong dyan. No? Mga kababayan, no? Kung gaano kalakas sa... Sa anda, mas malakas pala dito. Lahat ng gulay natin, warak. Bakit may yero yata lumipad sa kabila? Tara, tignan natin, no? May yero na lumipad sa kabila.
Pero sa kapitbahay.
Oo, yero ng kapitbahay, mga kababayan. Pumunta na sa kabila. Pati yung ano, yung pangkisami natin, nawarak o natumba. Ito. Allah. Lumipad. Ha? Oo, bubong ni ano, Kuya Terso. Ayan, oh.
Grabe nila.
Nawarak yung bubong ni Kuya Terso. Tapos lahat ng kawayan, pum... Ay, meron pa doon, yero. Tanggalin na natin kaya. Tara, oh. Ang dami. Yung yero nila dito nagpunta. Ito pa, oh. Tignan mo guys, tignan nyo. Kung gaano kalakas. Napunit.
Ano yung talong natin?
Kaya nga. Pero tingnan mo, nabunot yung pako. Oh. No? Hawakan mo nga to.
Dapat ano yung mga kawayan na yan.
Kasi kawawa yung talong.
Kasi yung ano.
Di ba? Kumbaga natuklap talaga, naiwan yung pako. Buhatin natin yun. Yung ano para hindi madaganan yung kwan. Talong. Para ano? Hindi nadaganan tong... Kaya ba natin to?
<laughs> Kasama ka. Kasama ka, hoy.
Ha? Ano? Ah, kailangan baklasin na.
Hindi, ilayin lang. Ilayin lang natin dito.
Hilahin lang natin dito. Kasi kawawa yung talong.
Hawakan mo.
Ingat ha, ingat.
Papatumba natin ito ng
May ano naman na pala to. Puro ano naman na pala. Anay, kaya wala nang lakas. Teka, angat ko ah. Angat natin. Aray ko. Ayan.
Bubong nun, lumipa dito.
Oo nga.
Buong bubong nga yan.
Bubong.
Buo, bubong ng kabila, oh.
Doon pala galing yun, gala.
Bubong ng kabilang bahay. Disgrasya. Sugat pa yata ako.
Ano nga yung kawayan, eh?
Yung kawayan nga, nadaganan yung mga bakod natin.
Samantalang to yung mga kawayan, di nabali.
Oo, ano, tumoy talong, oh.
Mas malakas nga daw dito.
Mas malakas pala dito.
Malakas pala dito.
Tanggal ang talong.
Ha? May ano pa yan ha? Meron pa yung bakod.
May pader pa.
May pader pa yan. Buti na lang hindi nailipad itong mga bahay kubo natin. No? Putol-putol lahat ng ano. Saging ni Sherwin. Tinabasa na ni Sherwin. Maaga. Oo, kasi kung hindi, mapuputol talaga. Sa kabila, tignan natin yung akasya ko dun. Tara, patingin. Natumbahan yung ano. Tulak nga natin. Kaya pa ba to? Nasira. Ay, nako. Ito, oh. Nabali-bali. Patayo nga natin, guys. Tulungan nyo ako para hindi na dumami ang sira. Hindi dyan, hindi dyan. Isa-isahin. Nabali tuloy. Patayo natin ng maayos. Nabasa eh. Oh, nasira na. Patayo natin. Ayusin mo muna. Tingnan mo, tingnan mo sa ilalim, sa ilalim. O yan, hila. Yan.
Iyo, malambot na to.
Malambot na to. Si Foreman hindi nagpunta dito. Dalawa, dalawain natin. Para matibay.
Dapat kasi naghanap ng dalawa. Naghanap ng magandang lagayan, hindi ganito lang.
Mabal. Isa lang.
Ito. Saan galing to? Ayun. Humihina pala to pag nababasa.
Karton.
No? Humihina to pag nababasa kasi semento. Sayang. Mahal-mahal. Tapos magkakaganon lang. Sayang materyales. Lumalambot. Dapat pala hindi ito naarawan. Ay nauulanan. Semento eh.
Lagay natin to.
Ha? Ano? Hindi kasi pwede nababasa yan.
Lagay natin ito.
Hindi na, wala naman ng ulan. Papuntahin ko si Foreman dito. Anong pangalan dito?
Sa buhos yan. Hmm, doon mo formal. Para isip.
Pangkisame nila to eh. Kasi mga kababayan, wala kami dito kahapon. Nasa anda kami. Walang magbabantay dito.
Habang natulong dito, eh doon.
Dito naman nadidisgrasya. Ayaw sumagot ni Foreman. Yung mga palay kaya, hindi kaya napasok ng tubig. Natanggalan ng taklob yung makina. Kaya ilalagay mo dito. O, sige.
Depensa niya.
Ha?
Depensa niya.
Oo. Sige.
Dapat kahapon.
Pero sige, tara. Mamaya na lang, tignan natin sa kabila, mga kababayan. Tignan natin yung...
Wala rin kuryente dito. Sir Wen, anong nangyari? Lumipad yung bubong ni Kuya Tirso. Dito.
Marami.
Marami. Warak yung bahay niya.
Diyan din si Chudeng, lumikas din dyan.
Ah, lumikas din? Ibig sabihin, mas malakas pa dito. Ayan mga kababayan, no? Lahat ng saging bali. Tapos naging maliwanag, kung makikita ninyo, yung kawayan, bali-bali. Imagine, ngayon lang ako nakakita na ang kawayan na babali. Mula nung pagkabata ko, ngayon lang ako nakakita na kawayan na babali dahil sa lakas ng hangin ng bagyo. No?
Ay, tanggal lahat ng saging.
Tanggal, ay naku po, wala na akong saging. Diyos ko po. La. Nabuwal yung santol natin. Hala. Lahat ng saging. Sayang oh, nabali-bali lahat ng saging. Pat yung akasya. Kawawa. Paano na kaya yung mga alaga kong kobra dito? Ma marami kaming alagang kobra dito. Lagot. Sayang yung mga saging guys oh. Bali lahat. Ingat kayo guys ah. Dito lang naman.
Hanap tayo ng bunga ng saging. Sayang.
Ha?
Hanap tayo.
Sayang yung sampalok oh. Sana hindi mamatay. No?
Mamunga na.
Oo. May bunga yan. Oh. Sayang.
Maasin-asin to, sawsaw mo sa bagoong.
<laughs> Asim. Oh, kain ka dyan, kailangan hindi ka maasiman. Hoy, kain kayo, kailangan hindi maasiman.
Miss D B, kumusta kaya sila dyan sa Honda?
Ha?
Kumusta kaya sila dyan?
Maraming kobra dito eh. <laughs> Asim.
Dito banda.
Ha?
Nasa nabuwal yung ano.
Oh, yung santol na buwal. Sayang yung saging ko, guys.
Nabuwal ang santol mo.
Oo, sayang yung santol.
Para mapamunga to.
Ha?
Ang daming bunga.
Oo, malakas pa naman mamunga to.
Maghanap kayo ng tak, maghanap tayo ng saging. Saging. Pasok ka lang dyan sa loob, maghanap ka na sa loob.
Wala si Kuya Fred?
Nandun, nag-ano lang ano.
Ah, kasama doon sa labas?
Tara, maghanap tayo dito ng saging.
Hanap tayo saging?
Hmm, pati laga.
Oo. Nabali na lahat eh. Pachinso na rin natin tong mga akasya. Oh. Ha? Ano? Oo. Napunta na sa kabila yung saging. Pero, ha?
Hindi na mabubuhay.
Alin?
Hindi naman nangyari.
Bubunga pa yan.
Putol na.
Uusbong ang bunga dyan. Ay, sayang lahat putol-putol. Ganong kalakas ang hangin talaga dito? Ha? Wala na yung sagingan ko, guys. <laughs> Ah. Hala. Matalsikan yung damit mo. Oh. Bu- buti yung may bunga o hindi natumba. No? Kung sino yung matibay kasi yung puno niya. Pero itong maliliit na bali talaga.
Dapat, bago babagyo, putulan na lang.
O hindi naman siguro alam ni Kuya na ganito kalakas ang bagyo. Oo, nakatayo-tayo pa rin, no? Binawasan ng dahon.
Wala namang kas, wala tong tip.
Parang uulan na naman. Tawagan ko nga si Foreman.
Yung mga puso ng saging, kinukuha na to. Oh, tinan mo, oh. Kakatanggal pa lang ng puso ng saging.
Kinukuha na nila? Saan? Oo.
Kakatanggal pa lang.
Kailan?
Ngayon lang to, oh.
Oo. Hayaan mo na.
Wala ka na makukuha dito. Pinakuhaan na.
Ano, oo. Tara, tara. Paayos na lang natin kay Foreman. Yung akasya na naman yata yan. Ano yan?
Santol.
Ay, kamatsili.
Ay, oh, kamansi.
Kamansi ba yan? Pakak! Pakak yan.
Sino akasya?
The number you have dialed is either unattended.
Ha? Sa akin? Sa pader nila?
Please try your call later.
Saan? Tara.
Subscriber cannot be reached. Please try again later.
Tignan natin.
Subscriber cannot be reached. Please try again later.
Sira din yung yero nila.
Ha?
Sira din yung yero nila.
Bakit? Nabanggaan yung bahay nila? Ha?
Kanino ka kasi?
Malalaman natin. Sa kanila na. Jong, kunin mo to. Kinain na ng daga. Kunin mo na.
Ito maganda to. Ano?
Ha?
Uh,
Tanggalin mo na yung dahon, baka sumabit. Yan. Hindi nakita. Kinain na ng ano guys, pakita mo.
ubos! Ngayon lang to. Oh, kaninang umaga lang.
Kinain ng daga.
Nakiyati yung daga.
Oo. Napabayaan na. Hindi, sa taas pa lang kinakain na yan. Tignan nga natin itong mga natumba. Yan guys, nagkanda-tumbaan yung mga tanim natin.
Ayan, wala na yan.
Ha? Wala na yan, sira na yan. Dito tayo kasi kumukuha ng mga saging. Ito, sa likod ng bahay natin. Tayo natin si Kuya Fred, uuwi yon. Dito kayo dumaan, sundan nyo ako. Dito. Kaya? Okay lang yan. Wala naman ang cobra dito. Tumago na. Dito. Hoy! Cobra! Cobra!
Ang daming gabi, oh. Pwede gawin itong ano, ginataan.
Huh. Yan, sundan nyo lang ako. Para, yan. Nadaganan yung bahay. No? Nadaganan. Grabe kalakas, guys.
Nabulo.
Nagdaganan yung ano. Nabuwal yung akasya.
Nabulo. Nabulo.
Ah, kaila palagari din to. Sa atin pa yata. No?
Atin pa to. So ayun mga kababayan, mga kabarangay. Pinasilip ko lang din sa inyo kung ano nangyari dito sa shelter, sa likod ng ating shelter. Marami rin palang uh, tumumba na mangga, ano, sampalok, santol, mga akasya, at higit sa lahat yung ano, yung mga saging natin. Pero okay lang yan, gaya na aking sinabi, mahalaga walang nasaktan sa ating pamilya. Doon din sa kabila, may nilipad na bubong papunta sa atin. So nakakaawa yung kalagayan ng mga kababayan natin na gano'n, no? Ayan. So salamat po. Mag-iingat pa rin po tayo at thank you Lord. At uh, ganyan lang. Mga ganyan, tutubo ulit yan. Pwede nating ibalik. God bless po.